Hello mga katusok! It's a day of day. It's day of time. So today is Monday and it's our weekday or weekday off. Magdi-day off tayo today, Monday, and sa Friday din po ang ating day off. So ngayong Monday na to, papunta po tayo dito sa Riyadh Gallery Mall. And from our home, naglalakad po tayo papunta ng metro station. Dito lang po tayo malapit sa Othman bin Affan Road sa metro station na ito mga katusok.
From our home there and this metro. So magme-metro po tayo mga katusok. And this is the metro station nearby sa ating bahay.
At itong highway din ito mga katusok, ito yung highway na Othman bin Affan Road. So ito rin ang metro station na Othman Affan bin Road na metro. Ayan, Othman bin Affan Road metro station. And arat na, papasok na po tayo at aakyat sa loob ng metro.
Hello mga katusok, we're going to Riyadh Gallery Mall. So from our metro station nearby sa bahay, here in Othman bin Affan Road. So dito tayo sa ng metro station papuntang Gallery Mall. So meron naman po dito.
This train is bound for King Abdullah Financial District.
So instead na magbabas tayo or magtataxi tayo mga katusok, eh bakit naman tayo magbabas na mas malayo pa ang biyahe natin, na madagdagan pa yung oras natin sa bus at mas lalo na rin sa taxi, mahal din ang pamasahe. So dito lang sa ating metro station na malapit lang sa bahay, 5 riyals lang, may only rides ka na 2 hours. So from our metro yellow lane dito sa metro station na to, galing sa aming bahay kasi galing to ng airport na yellow lane, magko-connect doon sa CAFD or King Abdullah Financial District, which is the blue lane. So yun yung blue lane na papunta talagang Gallery Mall. So dire-diretso yung papuntang Batha din mga katusok. So yung blue lane na metro station na hihintuan or magko-connect tayo doon sa Blue Lane Metro Station sa King Abdullah Financial District. So arat na, samahan niyo ako dito mga katusok. And very easy and convenient lang magme-metro kasi habang malapit lang din tayo sa ating bahay at katapat lang yung metro station sa ating accommodation, pwede na po tayong mag-metro papuntang mall or kahit saang mall sa Riyadh. And ayan na nga po, bababa na tayo sa Blue Lane or sa CAFD. So, ito na po pala yung King Abdullah Financial District na metro station. So, nandito po yung yellow lane and nandito rin po yung purple lane at yung blue lane na magko-connect sa lahat ng mga train or metro. So, aakyat tayo sa pinakataas doon sa third floor. Nandoon yung blue lane mga katusok. Ayan, yung sa kabila naman na na-encounter natin, yun yung pabalik doon na sinakyan natin papuntang airport. And ayan na nga po. So dito tayo sa third floor, ayan, di ba? So maganda yung disenyo ng kanilang metro station dito sa King Abdullah Financial District. And lilipat na po tayo sa Blue Lane or Blue Lane Metro Station. So arat na mga katusok, samahan niyo ako dito. And ito na po nga po yung Blue Lane. So may nag-aabang na rin. Ayan. Sumakay na tayo at galing na pala tayo. So palabas na tayo ng exit, no? Papunta sa Gallery Mall, sa Riyadh Gallery Mall. And ayan na mga katusok. So nakarating na po pala tayo dito sa Riyadh Gallery Mall. Arat na, samahan niyo ako dito, magwaliwaliw, magdawar-dawar. So may check lang po tayo, di ba? And bago niyan, magpipictorials muna tayo dito sa front. So actually, this is my second time. Malaking mall din to mga katusok. And isa ito sa pinakasikat na mall dito sa Riyadh, Saudi Arabia. And ayan po ang Riyadh Gallery. So nasa gate 1 po tayo dadaan, yung first gate 1 na papasok sa loob. Ayan, so galing po tayo doon. And ayan na nga po. So dito po tayo nagpipictorial. So actually po, wala naman talaga akong kasama. Eh, may lumapit sa akin na ibang lahi dyan, humingi ng WhatsApp number ko. Sabi ko sa kanya na, picturean mo muna ako. So ayan po. Yan, so nagkakataon na may mga pictures din ako na solo. Kaya nakisuyo na lang din ako doon sa mama, yung sa ibang lahi. And ayan na nga po mga katusok, pumapasok na po tayo sa loob ng Riyadh Gallery Mall. So pagpasok pa lang natin, nakaabang na yung main na lounge nila dyan na may halaman. And then may mga sikat na mga shop, mga RTWs na Pwede nating pag-shoppingan.
Mga nag-sell sa Blue Page.
So, ayan. And we have on the ground floor po.
Sephora.
So, aakyat po tayo sa second floor kasi pupunta tayo doon sa home box para bibili po tayo ng mga gamit or may napipili or may hinahanap din po kasi akong gamit para sa bahay, mga katusok. So, ayan po, may mga tao rin dyan sa mga bata naglalaro sa ground and may mga iba't ibang shop. Actually, kakaikot ko dito kasi malawak din tong mall na to. And umakyat po tayo sa second floor. So, doon tayo sa second floor kasi may hinahanap po tayo. And bago niyan, nag-video muna tayo. So, it's a round trip video, mga katusok. And aakyat na po tayo sa second floor. So, which is kung saan yung main talaga na hinanap ko. Ito yung home box. So, it's all about kitchenware, houseware, etc. Lahat ng mga gamit sa bahay, mga architectures and furnitures, nandito po lahat. So, yung mga frame, mga pillows, mga unan, mga sala sets, mga decorations, mga households, and etc. So, maraming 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 mga pagpilian po talaga. So, actually, may mga nagustuhan at bet ako. Pwede ko pong balikan ito. So, dito ako bumili ng kortina para sa kwarto, papalit. And, syempre, yung bottled water, mga katusok. Ang ganda ng mga designs. And we have also the sala set. Kung pwede palang bibili dito at may bahay talaga ko dito, sariling bahay. Why not? So, bibili to tayo kasi gaganda ng mga furnitures nila dito. And so, umiikot-ikot muna ako dyan, mga katusok. Kaya sa kakaikot-ikot ko naman, nagugutom ako. And ang pinakasadya ko talaga yung kortina. Hinahanap ko po dito sa loob. So, and then, may chine-check din ako ng iba pang mga gamit na magustuhan ko. Bibili ako at pwede ko rin balikan. So actually, pwede naman yung mga price, medyo okay naman siya. Parang may konting sale sila. Parang nag 30% off ata lang sila. And may mga buy one take one din na mga gamit para sa bahay na pwede nyong bibilhin. Ayan. So, ayan, maganda sana to sa partition ng kwarto, no? Yung mga kortina na ito, mga katusok. And So may nagustuhan rin po akong kumot dyan kasi malamig din sa kwarto. And mga bed sheets po para sa bed. Kaso gusto ko munang bumili ng frame doon sa foam ko. Bibilhan ko muna siya ng frame. Dapat may frame ako doon. And ito rin po pala ang mga nabili kong para sa bottled water na ilalagay sa refrigerator. So maganda siya actually. May mga motivational quotes mga katusok. So very inspiring din. So kagaya niyan, di ba? And ayan. So after dyan sa Homebox mga katusok, lumabas na po tayo. And pupunta po tayo doon sa food court. So yung food court naman dito is may iba't ibang mga fast food. Ayan, so pwede mong piliin. Pero syempre natatakam ako sa Chowking. Ngayon lang ako makakatikim ng Chowking ulit. And Chowking Laureate. Lalo na sa favorite ko sa Chowking, yung Laureate po na may siomai. Tapos barbecue. And later on magkakape tayo pero hindi dito sa Starbucks mga katusok. Doon tayo sa Costa Coffee. So ayan na nga po. Diba? Nasa second floor po tayo. Paakyat pala tayo doon sa third floor muna. And para kakain tayo mga katusok. Ayan na nga po. And hinahanap ko yung Chowking dyan. So actually maraming pagpilian na fast food. Pero natatakam lang ako sa Chowking. Lalo na sa Chowking Laureate. And may mga kabayan din dyan kumakain. So maraming tao din po.
Ayan guys, may Chowking siya.
And yung mga katabing fast food na pwede mong pagpilian.
So, ano hinahanap ko, Chowking.
So actually marami naman po sila. Pero ang pinupuntahan ko po talaga is yung Chowking.
Ayan, may kuto somewhere. Andyan yung Chowking.
Ayan. So may Chowking mga katusok.
Gusto ko yung Chowking.
Dito lang po yan sa Riyadh Gallery Mall.
Chowking Laureate.
And may kabayan din akong sabayan dyan.
Namimiss ko yung Chowking Laureate. So, order tayo, guys.
Ang gwapo ni Kuya. So, ayan po. Pumili na po tayo. And we have this Chowking Laureate all in one plate lang siya.
Halo, halo.
May dumating pa ng ibang kabayan. And ayan, nakaupo na rin ako dyan. So, buti na lang binigyan ako ng staff dyan ng isang table kasi punong-puno na yung mga lamesa nila dyan mga katusok. And so maganda yung ambience dyan habang kumakain. O, diba? Inantay ko na yung order ko na food. And let's eat mga katusok. Ayan na po yung food na in-order ko. May barbecue, may siomai, may pansit.
And then may dessert pa po. So ayan po yung in-order ko sa Chowking Laureate. Chowking Laureate po yan. And of course, after natin mag-dinner dyan, pumunta tayo dito sa may children's play or children's play station. So may mga iba't ibang rides. So malaki at malawak din po yung Riyadh Gallery Mall mga katusok. So pwede nyo pong dadalhin yung mga anak nyo dito sa mga gusto, sa mga may pamilya po or may mga anak po dito sa Riyadh, mga kabayan. So it's very, very, very wonderful day talaga na pasyalan ang Riyadh Gallery Mall kasi nandito na lahat ng mga rides para sa mga bata. Ayan ang mga bata naglalaro mga katusok. So nag-iikot din ako dyan sa third floor. And pumunta ako doon sa dyan sa baba kasi may coffee shop, tapos meron din pong parang forest, lake forest siya.
Ang ganda dyan.
So may fountain din dyan sa loob. Ayan. So pupunta po ako doon sa iba't ibang shop na check ko, kagaya ng Pandora, Miniso. Ayan, Miniso is very unique and popular yan sa mga malls. Hindi talaga mawawala yan. And of course, may ano din, ayan po, may lake and fountain po sila dyan sa baba, sa ground floor ng Riyadh Gallery Mall.
Ang ganda oh.
Maganda siya mga katusok, diba? So iniikot-ikot ko siya dyan. Nag-explore lang po ako muna dyan. And kasi mabigat na po yung dala ko sa loob ng bag.
And Watsons.
Pinasok ko kasi yung nabili ko sa home box kanina. And dumaan tayo dito sa Bath and Body Wash. Bath and Body. So ito po yung ano, yung mga pabango. May mga candles, may mga home and rooms perfume. So actually, nakabili lang ako dyan ng isa kasi hindi sila nagsisale. So masarap kasi pumunta dito kapag nagsisale to sila eh. Minsan kasi nagsisale ang Bath and Body Wash. So ayan po. And maganda po sila. And ayan po, bumili ako nung ano, home air freshener sa bedroom. So pwede siyang i-charge lang while may pabango siya na mag-automatic sa loob or labas ng kwarto. So after nun, dito na ako sa Costa Coffee mga katusok. Nagkakape na po ako. And ayan po. So
Standby muna saglit. Eh, nagpapahinga muna kasi napapagod akong umiikot-ikot. And so, chill-chill lang muna saglit, mga katusok. Tapos hindi ko na nabantayan yung oras. Alas 9 na pala ng gabi, mag-alas 10 na. Kaya uuwi na po tayo and we are going back to the metro station. Pasakay na po tayo at pauwi na po sa bahay. So, yan lang po muna ang update natin sa ating pagwali-wali at pagdawar-dawar sa Riyadh Gallery Mall. And let's go! Thank you for watching, mga katusok. To God be the glory. Shukran! And see you to our next content po. So, don't forget to like and follow sa ating Facebook page. And don't forget also to subscribe sa ating YouTube channel at Limelicious Vlog. Once again, thank you for watching. To God be the glory. Shukran!